Magandang buhay! Ngayong araw, samahan nyo kami at pupunta tayo sa may Bonifacio Shrine sa Maragondon, Cavite.
Dahil
Dahil tayo ay taga Nasugbu, ay di na tayo dadaan sa Kaybiang Tunnel. Diyan malapit-lapit eh, alangan lumayo pa.
pa
Naringat nakakita kami ng mga unggoy sa gilid ng kalsada. O kadami nila diyan, naring ang isa, bitbit pa ang anak sa paggagala ay. O tingnan nyo, aray, binigyan namin ng lumpiang Shanghai. Minsan na nga lang ako makakita niyan, ay napabigay pa, hindi na ako nakatikim. Pagkatapos nga, ay di nagmaneho ulit ako. Siyempre, para makarating sa pupuntahan. Ay nagulat nga kami din, may baka sa daan.
bay
Kala mo siya ang gwardya. Ay di kami nagpatuloy pa rin sa pupuntahan. Nagtataka nga kami ba't bagar na aming susuotan ay kakaiba naman eh.
talagang
Talagang kami kinabahan at asbukan ba naman o ano ba ay ang aming ginindang iyan. Bay napaisip nga kami kung tama pa ba ang aming dinadaanan. At sa wakas nandini na rin, akala nga ho namin nasa bungad lamang ay hindi pala, papasok pa doon sa kagubatan.
at
Kaya kami nagtataka kung paano ba dinala sila Bonifacio dyan. Kami nga nakasasakyan, hirap na, ilalo pa sila.
ay
Ay ari ho, tunay na tunay na ho rin. Nandini na talaga kami. Tingnan nyo ho ang nangyari sa aming sasakyan. Pwede ng pagdrawingan sa sobrang alikabaw. Ay kita na ho din ng ating malaman kung ano nga ho ba ang mayroon din sa may Bonifacio Shrine na matatagpuan sa Maragondon, Cavite. Ngayon ho, nandini tayo sa may bundok nagpatong at sa batong iyan nakatala kung ano nga ba ang nangyari mismo sa lugar na yan. Yan nga ho pala si Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio.
yan.
Sila ho ay inakusahan ng sedition at pagtataksil, kaya nilitis at hinatulan ho sila ng hukumang militar ng kamatayan noong Mayo 10, 1897. Ari nga hong kinatatayuan natin ay malapit sa Bundok Buntis kung saan ho nangyari ang pagkitil sa buhay ng dalawang magkapatid. Makikita nyo ho din ang KKK o ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Ito ay isang samahan na itinatag sa Pilipinas ni Andres Bonifacio na may layuning palayain ang bansa sa ilalim ng mga mananakop na Espanyol. Nakakalungkot lang hong isipin na ang taong itinuring na ama ng Katipunan na ang nais lang naman ay makamtan ang kalayaan ng ating bansa ay pinatay ng kanyang kapwa Pilipino. Bago ho tayo umalis ay sasabihin ko sa inyo na hindi ho pala natagpuan ang labi ni Bonifacio sa lugar na ito, kaya nakakapagtaka kung saan nga ba napunta ang katawan niya. Kaya hanggang ngayon ho, nananatili pa rin misteryo kung ano nga ba ang tunay na pangyayari noong panahong iyon. Ay teka lang, uuwi na muna, napapasarap na eh, magmamaneho muna. Ay tingnan niyo ang aking mga pasahero, humunta pa doon sa bantay eh.
Ay
O aray, patag na ang dadaanan. Siyempre, nakalagpas na doon sa paalog-alog eh. At ari na nga ho, nandini na ulit sa may tunnel.
ay
Ay syempre, lulusot ulit sa butas na madilim. Alangang hindi, lumipad, eh kutse nga ang dalat niya na nga ho, andar o ang dilim sa loob, diba? Ay nabulol ho, pasensya na at nagugutom na kaya ho, tumigil kami diyan sa kainan. Ay tingnan niyo ho naman kaganda ng view eh oh. Ako nga'y pumasok. Tingnan niya ho, oh, kaganda at kapresko naman. Ay siya, kakain muna din eh, at baka magdilim ang paningin, magmamaneho pa pauwi. Aringat natapos na, ay dilalarga na ulit. Bye-bye!